Kamustahin natin ang sitwasyon ng trapiko sa North Luzon Expressway kasabay ng pagtitipon ng mga kaanib ng Iglesia ni Cristo sa Philippine Arena. May live report si Dano Tingcungco. Dano?
Mav, alas 7 ng gabi nang magsimula ang pagtitipon ng mga kaanib ng Iglesia ni Cristo sa Ciudad de Victoria. At sa mga oras na ito, base na rin sa live na kuha ng NLEX Traffic Control Center, maluwag ang sitwasyon sa halos lahat ng bahagi ng EDSA. Partikular itong Balintawak Toll Plaza northbound, itong kilometer 24 papasok ng Ciudad de Victoria, yung mismong entrada ng CDV at yung general area ng Philippine Arena. Bagamat kahit na maluwag at mabilis ang sitwasyon, no, handa pa rin naman ang mga tauhan ng NLEX na umalalay sa mga motorista. Dalawang lane ang inilaan sa mga motoristang papasok sa Ciudad de Victoria at kung kakailanganin, magbubukas ng zipper lane sa southbound lane at karagdagang counterflow lanes para hindi maipit ang ibang motorista. Ayon sa pamunuan ng NLEX, malinaw ang koordinasyon nila sa pamunuan ng INC tungkol sa traffic management at napagkasundo ang mahigpit na ipagbabawal ang pagpark sa anumang bahagi ng NLEX. Titiketan daw at itotow ang mga sasakyang lalabag. At Mav, hanggang alas 9 ng gabi, inaasahang matatapos, hanggang alas 9 ng gabi itong event na ito, itong pagtitipon ng mga kaanib ng Iglesia ni Cristo sa Philippine Arena. At pagkatapos nun ay inaasahan naman ang pagbigat ng daloy ng trapiko dito sa bahagi pa rin ng NLEX. At yan muna latest mula rito sa NLEX. Balik sa iyo, Mav.
Maraming salamat, Dano Tingcungco.